Sobrang panlulumo ang nararamdaman ko para sa mga isda ko. Ginawa ko naman ang lahat. Malaking aquarium, malinis, tamang pag-aalaga at tamang pakain. Sobrang saya ko pa nga kasi nakapag-breed ako. Nanganak ng sobrang dami ang isda ko. Pero nang dahil lang sa isang iglap, nawala ang lahat. Sobrang nalulungkot ako. Kaya naman tara, samahan niyo ako. Isang madilim na umaga, sobrang nalulungkot ako, as in sobrang lungkot talaga. Halata naman sa mukha ko, di ba? Kasi kung naaalala nyo, bumili ako nitong fry separator net para dyan ilagay yung mga anak. Pero kung makikita nyo, nakapasok yung mga malalaki. Pero hindi sila ang dahilan kung bakit nawala ang mga fry ko. Ikukwento ko sa inyo kung anong nangyari. Kung makikita nyo yung water level ng aquarium, umabot na doon sa butas ng fry separator net kaya nakapasok yung mga malalaki. Problema kasi yung pinagdidikitan. Kailangan ko kasi siyang idikit doon sa walang tubig na part. Kaya lang pag hindi nababasa yung pandikit, mga ilang minuto lang ay babagsak na rin to. Kapag hindi ko napansin na napabaya ako, tataob pa. Tulad niyang dinedemo ko ngayon. Pero hindi sila nawala, hindi sila naubos dahil kinain sila. Kasi kahit nakakapasok naman yung mga malalaking molly dito, hindi nila kinakain. Ang salarin pala kung bakit naubos yung mga anak ng isda ko ay itong filter na humihigop ng dumi. Kung makikita nyo, hinarangan ko na ngayon ng kung ano-ano. Dalawa nga pala ang filter ko sa aquarium na to. Parehas ko silang hinarangan ng mga fake plants at saka ng mga bato-bato. Pero ang ending, naihigop pa rin yung mga fry. Kaya naman pagkita ko, naipon silang lahat doon. Alam nyo na, wala na sila. Pero dito sa isang filter box, wala naman nahigop. Kasi hindi naman kalakasan manghigop tong isang to kasi mumurahin lang. Pero sobrang nanghihinayang lang talaga ako. Kasi akala ko dadami na isda ko. Pero nang dahil ang gusto ko pagandahin na aquarium ko, nawala sila dahil sa filter. Kaya naman wala na akong choice, tatanggalin ko na lang tong filter na to. Ito nga pala yung mamahaling filter na nabili ko. Maganda nga to kasi sobrang lakas makahigop eh. Talagang nakukuha yung dumi. Aalisin ko na nga din pala tong halaman na binili ko online. Tatlong piraso lang to pero grabe yung pagkamahal-mahal. Aalisin ko na lang din kasi hindi naman nakakatulong. Naglalagas-lagas lang siya sa loob ng tubig kaya lalong dumudumi. Magse-set up na naman ako ng panibago. Aalisin ko na nga din tong mga fake plants. Sila nga pala yung pinangharang ko sa filter para di makahigop. Isang filter na lang ang ititira ko. Tingin ko kasi kailangan ko pa rin ng filter para luminis ang aquarium ko. Mahina lang naman to humigop kaya okay lang siguro. Yung mga bato-bato sa isang filter ay nilagay ko na lang dito para kahit papaano maraming didikitan yung dumi. Ipinuwesto ko na nga ulit itong filter sa sulok. Hindi pa rin ako mapakali. Medyo naglagay pa rin ako ng konting harang para kahit papaano isip pa rin yung mga fry ko. Meron pa kasi ako dalawang pirasong fry na natira. Nakaligtas sila at hindi nahigop. Kaya sigurado naman din sila mahihigop dyan. Pero ewan ko ba dito sa mga molly na to? Lagi sila nandun sa malapit sa filter. Hindi ako mapakali. Mayat maya sinisilip ko baka kasi meron na namang mahigop. Eto nga pala yung fry separator na hindi ko na siya ilalagay. May problema yata itong nabili ko eh. Ito rin itong filter na to. Grabe, sobrang mahal nito. Ipamimigay ko na lang siguro to para di ba sayang. Di ko naman kasi magagamit. Meron nga pala nagbenta sa akin ng 30 pesos na water lettuce. Wala kasi mabilhan dito ng water plant. Kaya ito, bago ko ilagay sa aquarium, ginipit ko muna yung mga ugat. Madumi kasi at maraming lupa, tutubo naman ulit yan. Ayan na nga pala yung 30 pesos na water lettuce. Grabe, 30 pesos na yan, ilang piraso lang. Ito nga at halos punuin ko na ng tubig itong aquarium ko. Iniisip ko kasi pag mataas, lagi silang nasa taas. Baka kasi kapag mataas ang tubig, hindi na sila pumunta ang ilalim. At least safe na sila at hindi na sila mahihigop. Kahit nga pala umaga, binuksan ko na yung ilaw para sa mga water lettuce. Ito na kasing ilaw ang pinakaaraw nila para mabilis silang lumaki. Sobrang taas na ng tubig pero nandito pa rin sila sa ilalim. Pero dito sa mga malalaki, wala naman akong problema kahit lumapit sila sa filter. Pero ito isang maliit na to. Kung nakikita niyo man, medyo malabo pa kasi yung tubig. Tignan niyo naman, oh, andun pa talaga siya sa filter. Bakit ba ang hilig-hilig nila dyan? Mamaya mahigop na naman yan. Ay nako. Ito na nga pala kinalabasan ng bagong setup. Dahil malabo pa nga yung tubig, hindi ko makita kung nasan yung isang fry. Sa 20 pieces na fry, dalawa na Na lang kasi silang natira. Kaya eto, pinapalinaw ko muna yung tubig para mahanap ko siya. Kinakabahan ako kasi ang hilig talaga nila maglaro doon sa filter. Natatakot ako baka mamaya mahigop yung buntot nyo. Sa loob na 6 na araw na pag-aalaga ng isda. Nung day 2 pa lang, nanganak na nga agad sila. Siyempre, sobrang saya ko noon. Mula sa dalawang isda, magiging madami na. Pero ngayon nga, dalawang piraso na lang sila. Hindi ko pa makita kung nasan yung isa. Hanggang sa nagpakita nga siya, pero sobrang nagulat naman ako. Ba't andyan ka rin sa filter? Huwag ka dyan! Ano ba? Huwag ka dyan! Hanggang sa hindi ko alam kung nahigop ba siya o hindi. Kasi wala naman ako makita dito eh. Oh. Guys, wala na siguro ako magagawa. Siguro hindi pa talaga time para magpalaki ako ng mga fry. Nakakalungkot lang. Ano kaya magandang gawin para hindi mahigop yung mga fry? Tulungan nyo naman ako. Ginagawa ko naman ang lahat. Sa ngayon, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!